Dito sa mundo, habang tayo ay naglalakbay, pag di nag-iingat, nanganganib kang maligaw. Huwag mong kaligtaan kung saan tayo talaga patungo, sa isang bayan sa ating ipinangako. Iba't ibang organisasyon, Sa C F O ay may misyon.
Paano ka naglalakbay?
Baka mali ang iyong dinaraanan.
Huwag kang umiba,
Dito ka na sumama.
Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa. Oh, oh, oh.
Nagkakaisa sa kasiglahan. Ang C F O ay nariyan.
Ang Christian Family Organizations, be active together, I N C forever. Ang Christian Family Organizations, be active together, I N C forever. C F O, F O, C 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 F O.
Marapat na samahan
At lahat ng aktibidad natin dito. Masaya ka na, may kabanalan ka pa. Oh, oh. Nagkakaisa sa kasiglahan. Ang C F O ay nariyan. Ang Christian Family Organizations, be Together, I N C forever. A Christian Family Organization. Be active together, I N C forever. C C F O, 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 Christian Family Organization. I N C forever. Christian Family Organization. I N C forever. C F O, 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 Christian Family Organization. C F O, C F O, Christian Family Organization. C F O, I N C forever.
Break! It's the last month of the year, mga kabreakada. Grabe, no? Ang bilis talaga ng panahon. We're counting down the days and twenty twenty-four is just around the corner. Hmm? Ano ba yan, Ate Joyet? Napapa-English tuloy ako. <laughs> I'm Sister Chriselle Manday.
Break with our kabreakada! <laughs> Wala, sinubukan ko lang in English. Kaya naman subukan natin ang galing ng ating performer at galing ng ating makakasamang distrito sa gagawin nilang challenge. And I'm Sister Joyet Cervantes, and samahan niyo po muli kami sa ating thirty-minute weekly entertainment break here on C F O Today. This is The Breaktertainment.
The Breaktertainment!
Hi po mga kapatid.
Hello po mga kapatid.
Hello po mga igsoon.
Mula po sa lokal ng Carmen.
Ang isa po na isinaalang-alang namin is a Christian value po talaga. Doon mo sila i-enhance yung skills nila sa
Isa sa mga hindi ko makakalimutan na pangyayari ay
Prod ba, casting, editing,
Buong production team kung saan po ay
talaga sa hanggang sa makakaya mo.
Mga Oo, oh, di ba?
May, may kainan.
<laughs>
ginawa ng team ninyo para may pagtagumpayan
Same, pero <laughs> ano eh.
Last, last, last!
First time, first time ko po kasi ay
Huwag na nating patagalin pa at sama-sama nating kilalanin isa-isa ang mga kapatid natin na naging bahagi ng production ng INCinema Film sa kanilang distrito.
Hi po mga kapatid, ako po si Fernando Ramos Omboy Junior You can call me Fern. Uh, mula po sa lokal ng Cugman, distrito ng Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Kasalukuyan po nasa kapisanang uh, Kadiwa po. At uh, I am one of the director of uh, pelikulang Bahandi.
Hello po mga kapatid! Ako po ang kapatid na Justin Grace Gravidas mula po sa lokal ng Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Ako po ang Assistant Production Manager po ng aming INCinema Bahandi.
Hello po mga igsoon, ako po si kapatid na Alvan Viray mula po sa lokal ng Cagayan de Oro City, distrito ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental at isa pong kadiwa. Ako po ay gumanap na Ethan po sa aming pelikulang Bahandi and main cast po.
At ako naman po si Kirby B. Manrique mula po sa lokal ng Carmen, mula po sa aming distrito, Cagayan de Oro, Misamis Oriental. At ako naman po yung gumanap bilang Buboy po sa aming entry po na Bahandi.
Siyempre masaya at saka excited kasi meron na pong bagong uh, storya na mabubuo at maibabahagi sa mga kapatid at saka ma- sa mga manunood po. At yung mga pagpaplano po ay siyempre nag-focus talaga kami sa storya kasi yun talaga yung punto ng paggawa ng cinema po.
Uh, nung nalaman ko pong meron pong isasagawang INCinema ulit, ay naging mas excited po ako kasi po muli po akong binigyan ng pagkakataon ng aming distrito na uh, maging bahagi po ng ganitong mga pelikula. At bilang sa paghahanda naman po, eh, kung ano man po ang mga natutunan ko nung nakaraang INCinema ay in-apply ko po ngayon para po ano, uh, mas lalo ko pong maipakita sa kanila kung ano po ang mga uh, pwede ko pa pong maipakita.
Para sa akin po, bilang gumanap na Ethan o main cast sa isinagawa naming pelikula, ang hindi po dapat na makakalimutan po namin o makaligtaan ay yung mga sarili po namin. Kasi po, kung magkasakit man kami, wala, man, wala naman pong sasalo sa amin, di ba? Ah, kailangan po kung ah, pangalagaan po namin ang aming mga sarili kasi po para hindi po ma-move yung mga possible na mga pagsushoot po namin, ganun.
And in terms naman po no, sa production is talaga pong pinaghandaan po namin yung lahat po ng mga gagamitin namin sa set design and pati po sa wardrobe para po ma-make sure na handa po lahat bago po yung amin pong mga shooting. Ang ginawa po namin para po sa paghahanda po namin sa aming INCinema, unang-una po sa lahat ay nagkaroon po kami ng mga pagpupulong kasama po ang aming mga direktor at ang buo pong production team. At gumawa po kami ng mga checklist ng gagamitin po naming uh, mga props and wardrobe para po sa aming set design. And after po niyan ay hindi po namin kinakalimutan na isangguni po ito sa aming C F O overseer.
Ah, during filmmaking po or pre-production, habang isinusulat po namin yung ah, storya ng Bahandi, is ang isa po na isinaalang-alang namin is ang Christian value po talaga. Kasi hindi lang po pag-showcase ng talent namin or skills, kundi to ah, entertain, to educate and enlighten yung mga manunood po ng aming entry.
Break muna tayo sa kwentuhan at sama-sama tayo mapakanta sa ihahandog sa atin ng ating kapatid na I N C Original Music. Let's watch this.
Aking hinahangad mga araw na kay ganda, panahong puno ng ligaya, mga labing masasaya. Pero sa nangyayari, minsa'y natutulala. Sa likod ng pagtawa, may lungkot na nadarama. O Ama, ako ay umaasa na ikaw ang siyang magbibigay ng ligaya. Kaya sa dako ng pagsamba ko'y tutungo Dudulog, sa'yo'y magsusumamo. Batid kung ika'y naglalaan ng isang bagong bayan, iyon ang tunay kong tahanan, doo'y puno ng kagalakan. Kaya ang aking panalangin, ako'y iyong panatilihin, manatili sa iyo, manatiling Iglesia ni Cristo. Habang ako'y naglalakbay, kalungkot ay di maiwasan. Salamat na lang, Ama, sa pagsambay kay nadarama, sa paggabay ng pamamahala, pag-ibig mo'y damang-dama. Kaya ako'y lumalakas, nasasabing kaya ko pa. O Ama, ako ay umaasa na ikaw ang siyang magbibigay ng ligaya. Kaya sa dako ng pagsamba ko'y tutungo, dudulog, sa'yo'y magsusumamo. Batid kung ika'y naglalaan ng isang bagong bayan, iyon ang tunay kong tahanan, doo'y puno ng kagalakan. Kaya ang aking panalangin, ako'y iyong panatilihin, manatili sa iyo, manatiling Iglesia ni Cristo. Tunay kong tahanan. Kaya ang aking panalangin, ako'y iyong panatilihin, manatili sa iyo, makarating sa piling mo. Oh, kaya panatilihin mo ako. Oh, Sa Iglesia ni Cristo.
Ah, during filmmaking po or during the production is yung challenges talaga namin is yung weather at saka yung oras. Kasi minsan kapag meron kaming outdoor na shoot is umuulan o hindi kaya ah, sobrang init. At saka sa time naman po is yung yung ginagabi kami tapos nag-shoot kami ng morning is yung cons- consistency po ng scenes is mawawala po. So as long as possible po is ah, binibigay po namin yung best namin at ino-organize namin yung mga bagay-bagay para po smooth lang po yung shoot namin at hindi po kami ah, gagabihin po. At isa din po sa problem namin is yung location po eh.
Oo nga kuya, no? Isa rin din, isa rin yun sa naging challenges natin, pababa, habang dala-dala yung mga mabibigat na boxes at mga tripod.
Yun nga yung kinagandahan sa atin, boy, eh, na kahit actors tayo on cam, pero behind the scene ay nagtutulungan tayo para mas mabilis nating matapos kung ano yung kailangan nating tapusin.
Isa sa mga hindi ko makakalimutan na pangyayari ay yung ginabihan tayo sa pagsushoot, di ba kuya?
Ah, oo.
Oh. Grabe, first time ko po kasi makakita ng mga malilinaw na bituin, mga night sky, night sky, ganun.
Oo talaga no. Kasi pauwi tayo nun eh. Tapos may isa sa atin na nakakita sa mga stars. Parang nag-stargazing tayo nun, no?
Yes.
Tapos konting hinto muna, ah, kahit pagod, usap-usap, ganun.
Kaya nga, nung time na yun, dun tayo ano eh, parang huminto tayo nun eh.
Mm. Mm.
Kasi ang ganda talaga ng ano eh, ng langit eh.
Nako, mm, kapag makikita rin yun, mapa- mapapasabi pa rin kayo.
Ang ganda talaga. Tapos, yun rin yung time na parang banding-banding na rin natin. Parang umupo tayo sa ano nun eh. Nasa, ano tayo, di ba? Nasa lupa.
Nasa lupa talaga tayo nun.
Oo, nasa, nasa lupa talaga tayo na nakaupo.
Oo.
Tapos, ah, nag-uusap-usap.
Mm.
Hindi lang, hindi lang nung tungkol sa in cinema, tungkol rin sa buhay-buhay natin, gano'n, di ba?
In cinema. Oo.
And I think timing din yun, no? Kasi sobrang dilim, lahat tayo pagod, pero pagdating natin doon parang nawala lahat ng pagod natin and parang lahat tayo is nag-reflect lang sa lahat ng mga nangyari.
Oo. Mm. Nangyari.
Yeah.
Ah, yung pinaka-favorite part ko talaga sa filmmaking is yung casting at saka workshop. Pati na din yung shooting. Kasi sa casting kasi, dun mo talaga makikita o mas ma-visualize yung story kung sino talaga yung gaganap. At pati din sa workshop kasi dun mo sila i-enhance yung skills nila sa pag-acting. At saka sa shooting naman is dun talaga mabe-break yung limit mo sa, sa creativity mo, kung ano yung mga problems, you need to solve it talaga sa hanggang sa makakaya mo po. Mm.
Same! <laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, para sa akin talaga ano eh, yung shooting eh. Kasi dahil sa shooting mas nakikilala natin ng gusto yung mga kasama natin na halubilo natin ng ah, sobra-sobra.
Mm. Tama, tama.
Halimbawa, malalaman talaga natin kung ano yung ano nila, yung personality, ganon.
Personalidad. Mm.
Pero isa sa mga hindi ko talaga makakalimutan sa shooting is yung kada pagkatapos ng shooting natin ay mga oh, di ba?
Oh, may, may kainan.
<laughs> Sabi ko na eh, alam mo rin eh.
<laughs> No, no. <laughs>
<laughs>
Ah, first things first po na ginawa ng aming uh, INCinema team is talagang hindi po namin kinakalimutan ang pagpapanata. Lagi po yan ah, before and after ng shooting namin para po ah, sa buong panahon po ng aming production ay gabayan po kami.
Mm. Mm. At saka when it comes naman po sa production or during the shooting is, uh, first thing first talaga na hindi namin kinakalimutan is yung scheduling po namin. Kung ano yung dadalhin namin that day na props, kung ano yung susuotin ng, ano, ng mga cast namin, saang location, at saka, uh, within this week, uh, anong mga scenes ba yung target namin na isushoot. At saka ginagawa namin yan is to organize para ma-meet po namin yung mga deadlines na kailangan namin i-meet po.
Ang maganda pong naidulot po sa akin ay yung mas lumalim pa po ang aking pananampalataya, yung mensahe na gusto iparating ng aming INCinema entry. At saka yung marami po akong bagong nakilala mga kaibigan, kagaya nila Kuya Fern, nila Ate, Ate Justin, at Kuya Alban.
Um, para sa akin, tama naman yung sinabi mo eh. Kasi ah, nung shooting kasi natin, di ba, yung tema nun, um, ang treasure, or ang bahandi, meaning nun is treasure. Tapos ang treasure ay hindi nakikita, kundi nadadama, ganon. Nung time na nagsushooting tayo, para sa akin personally, meron kasi akong ano nun eh, may dinadala kasi ako nun na ah, medyo mabigat. Tapos may scene talaga dun na parang Hala, parang, parang sa akin talaga to eh. Like, parang ako talaga yung kumakatawan. Like, ako talaga si Ethan in real life, ganon. Tapos, sa last nga nun, di ba, uh, nakita niya kung, nakita niya kung ano talaga yung bahandi on treasure na hinanap niya. Kaya ako, ginawa kong inspirasyon si Ethan na kahit may problema ako, kahit may pinagdadaanan ako, ay patuloy pa rin ako sa pagtakbo at uh, patuloy pa rin ako sa paghanap ng aking bahandi. At alam ko sa sarili ko na ang bahandi talaga na hinahanap ko, ito yung kahalalan at ito na rin yung mga uh, pagtupad ko sa loob ng iglesia.
Muli na naman tayong humanga at nabigyan ng inspirasyon mula sa kwento ng ating mga kapatid behind the scene. Kaya naman dito tayo at subukin natin ang galing nila sa challenge na inihanda ng kanilang distrito. Narito po ang mechanics of the game.
Okay.
Okay.
Let's go.
Okay, let's go.
Okay.
Okay.
Ah,
Okay, ready? One, two, go.
Buboy. Ethan. Si Danilo.
Hey!
Okay.
Dayon, two minutes.
Ay.
Okay, iba na.
Ah, si Ethan. <laughs> Sino? Ah, sino to?
Dali ra.
Ah, wala na. Baldo!
Last, last, last.
Si Daniela.
Okay.
Klaro kayo.
Ending kay ba?
Lingi magiging. Look away, meron na niya.
Nalibo ko itong na, naigo, naigo sa balang.
Pero beso na ko na dunggap.
Oh, nagets ko, nagets ko na to.
Okay.
Ikaw.
Next. Okay, next player po. Ready?
Ikaw yung mag-guess.
Dali naman kayo mag- Okay. Go.
Okay, go.
Ikaw yung mag-guess.
Okay, recording. Ready?
Okay, go.
Go!
Nangit.
Ay!
Ah! Akin mag- Ah!
Oh, ikaw mag-act. Ikaw na mag-act. Ikaw na mag-act.
Wait, hindi ako magaling
Ikaw mag-act na lang.
Ikaw na, ikaw na mag-act. Sige na.
mag-act.
Challenge.
Ah, start na?
Oo.
Oo, start na.
Tabang! Paano ko siya ano? Ah, paano ko siya ano?
Danilo? Tatay Nestor?
Ah. Oh.
Apas!
Ano pa isa? May isa pa. Balik mo sa isa.
Okay, balik, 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 balik.
Balik mo sa isa. Kasi nagpa siya eh.
Bawal ko matingog, no?
Ah.
Ay, sinabi ko.
<laughs> Again, again, again.
Sinabi ko!
Wala na susunod.
Mm.
Ay, Daya.
Yay!
Dog ka?
Okay. Ang nanalo po ay ang team.
Nagpapasalamat po ako sa mga production staff at sa mga director na kahit first time ko po sa INCinema po ay at napakalikot ko po sa mga shooting, <laughs> ganun po, ay mataas pa rin po ang mga pasensya nila kuya, nila ate, mga director po sa akin. Ay, maraming salamat po sa mga production.
Nagpapasalamat din po kami, no, sa lahat po ng tumulong sa amin pong production, sa lahat po ng kapatid at sa distrito po ng Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, sa lokal po ng Bayanga, at sa mga kapatid din po sa lokal ng Bayanga na tumulong po sa buong panahon po ng aming shooting. Nagpapasalamat po kami sa amin pong mga magulang na walang sawa pong tu- sumuporta at umintindi po sa amin sa amin pong mga pagsushooting.
Sa amin naman pong distrito, ang distrito ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental, sa amin pong tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Benjamin Opelias, at sa amin pong K S K P na si kapatid na Noel Plaza Junior ay nagpapasalamat po kami dahil po binigyan nila po kami ng uh, pagkakataon na makasama sa mga ganitong aktibidad na siya naman talagang makapagbibigay kasiyahan sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo.
At higit sa lahat, nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos na siyang tumulong at gumabay po sa amin uh, during pre-production hanggang matapos po ang aming uh, INCinema entry na Bahandi po. At nagpapasalamat din po kami sa ating uh, tagapamahalang pangkalahatan na si kapatid na Eduardo V. Manalo na siyang patuloy sa pagsasagawa ng mga ganitong aktibidad. At sa ating uh, C F O Coordinator na si kapatid na Angelo Eranio Manalo, maraming maraming salamat po.
Once again, thank you pong muli sa distritong ating nakasama for today's episode at sa inspiring stories behind the scenes, talents at sa saya po ng challenge na inihanda po nila.
And mga kabrigada, muli po tayong magkita-kita next week, same time, same day, same channel, and let's always be inspired by Christian living only here on C F O Today!
C F O Today!